Kakaibang simpleng lutong bahay po ito mga kaibigan. Pero alam kong kayang-kaya ng bulsa natin. Kalahating tasa po ng harina, dalawang kutsara ng cornstarch ang ilalagay ko, asin po o konting paminta. Isang itlog po ang ilalagay ko. Siguro ay pwedeng kahit konting tubig ang ilagay nyo kung wala pong itlog. O haluin po natin yan hanggang sa ma-dissolve po at matunaw itong ating harina at cornstarch. Lalagyan ko po ng konting tubig. Ganari po ang itsura oh. Hindi siya masyadong malapot, hindi rin siya masyadong malabnaw. Hiwain po na natin itong siling panigang. Medyo may kalakihan po ang siling panigang dini sa banda ko oh. Eh, balatan ko lang ng konti yung dulo ng luya. Pagkatapos po, gagayatin ko ng konti. Lagyan natin ng dalawang kutsarang toyo. Lagyan po natin ng konting atsuete, pampakulay para maganda. At saka po siguro uh, lemon juice o kaya kalamansi. Konting paminta po natin. Yan ang ating pampalasa. Siya, tapos na. Magsimula na po tayo magluto. Nakabili po ako ng smelt mga kaibigan, no? Hinugasan ko po ng malamig na tubig. At ilalagay na po natin din niya yung ating isda sa ating batter na ginawa. Hindi pa po tapos yan. Lalagyan po natin ng isang latang tuna yung ating uh, sarsa mamaya para tuna sauce ang dating. Tatanggalin ko po yung tubig ha, nitong ating tuna at uh, ayoko nang masyadong may kalansahan. Yung tuna lang po ang isasama ko. O, painit na po tayo ng mantika ha. Madami-daming mantika yung ating gagawin at ipiprito po natin yung isda. Hmm, siguro po yung mga kalahating tasa, isang tasang malinis na mantika po ire. Subukan natin ang isa ha, kung mainit na yung mantika. Hindi pa. O, palagay ko mainit na po ngayon. Ilagay na po natin isa-isa. Gumagamit po ako ng tinidor oh, para malinis yung pagpiprito natin. Oh, huwag tayong gumawa ng suka lamang ang sausawan. Pahabain po natin ang buhay ng ating simpleng ulam para marami-rami ang makakain. Sandaling-sandali lang po ito. Nakita nyo, tostado na oh. Paikot-ikutin nyo at namumula na eh oh. Ang gagawin ko po eh, ilalagay ko muna sa isang malukong ha, at sasalain ko po yung mga mantikang hindi kinakailangan. Oh, yun. Hinaan ko muna sandali yung apoy at masusunog po yung susunod kong batch na iluluto. Hindi ko na pakikita sa inyo ha. Ganon din po gagawin ko. Ipiprito natin. Ayos. Oh, ito na po. Bago po itong kawali natin, itong ating kasirola. Dalawa, tatlong kutsarang mantika po. Painitin natin. Gisa po tayo ng konting bawang. Saka po sibuyas. Lalagay ko na po yung tuna. Wala yung sabaw ha. O, lagyan ko po ng tubig ito. Kalahating tasa po ng tubig. Yung ating toyo at atsuete. O, haluin po natin at hayaan natin kumulo sandali. Tikman nyo muna ha. Kapag ka masarap na po ang lasa, maalat-alat, na maasim-asim ng konti at may konting tamis, ilagay na po natin tong sili. Hmm, hindi ko na po itotodo yung sili, maanghang eh. Oh. Nakita nyo po ito, itong ating uh, butter na konti, ilalagay ko po ha, para lumapot yung po yung ating uh, sarsa. Hmm.
Lagyan ko pa po ng kalahating tubig. So isang tasang tubig na po yung inilagay natin at medyo lumapot ng konti nang inilagay ko yung natirang butter eh. So i-adjust nyo po ang panlasa ha. Naku, gandang tignan no. Dagdagan pa natin ng konting toyo. Baka tumabang eh, lagyan pa natin ng konting lemon juice o kaya kalamansi. Dahil dinagdagan ko po ng tubig. O ngayon po, kumukulo na't napapansin nyo eh, malapot na po yung ating tuna sauce na ginawa, nakakaiba. <laughs> Lagay na po natin tong ating kinchay. O kaya naman ay sibuyas na mura o cilantro para may maganda ang kulay ng konti. O nakita niyo po ba? Isama na natin itong ating smelt na pinirito, na tostado. Yan ay kung kakain na po kayo. Yon. Ayos po ba? Nagustuhan niyo po ba? O di nakaraos. Hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.